Hello, good morning. So today, no, maraming tatanong sa akin, ah, paano ko ba makikita yung mga pinurchase ko nung nakaraang buwan like February? Parang hindi ko na siya makita ngayon sa dashboard. So ngayon, yun po yung ituro ko po sa inyo, ah, kung paano ba mababacktrack at makita yung mga dati mo nang binili last February or even yung mga previous month. Yun, gamit yung ating bagong dashboard. Pag nasa dashboard ka na, uh, click mo tong tatlong linya sa taas. Then, pumunta ka sa transaction listing. After nyan, etong date, yung March one to March to March eleven, i-click mo lang yan. Then, etong custom range. Etong arrow sa kaliwa, i-click mo lang yan para, yan, yung previous month makita siya. Let's say ito February, no? Since bago pa lang naman yung ating uh, bagong dashboard, so ang hinahanap ng karamihan is yung February twenty twenty-five na pinurchase. So ngayon, February one, unang i-click mo yan, tapos sunod, February twenty-eight, para buong February makita mo siya. So next, tapos ito, ibaba mo lang yan, then click mo yung apply. Yun. After that, February one to February twenty-eight na yung, yung i-search natin. Tapos, uh, itong search, i-click mo yan. Then wait lang natin. Ayan. So, ayan guys, lumabas na yung pinurchase ko, no, ng February twenty-eight, twenty-six, twenty-one. Ayan, andyan na po yung lahat. Yung transaction number, transaction, transaction type, reorders, no, package, or ayan, andyan po, gross, yun. Andyan na po, no? And eto, action, view details, pag gusto mo makita yung mga codes, ganyan. Halimbawa dito. Yun. So, yun lang po, no, yung pag ano, yan, yung mga codes. Click mo lang yung view details. So, yun lang, no? Kung nakatulong sa inyo yung video na to, uh, don't forget to like, comment, and share this video para mas marami tayong matulungan. So, yun lang. Maraming salamat, guys.